Ito na yung aso.
Verbal. Sabi ko pa, i-drawing mo na lang. Yeah, ito nga yung ano.
Puro kayo mga Pilipinong aso kayo.
Mas madaling
Wala kayong lahi.
Mag-electrical pag may plano.
Oh, subukan natin ito yung mga mabait na aso.
Pero pag may plano, nababaganda Bago ko ang style
Pero subukan natin yung mga mabait na aso. Kung mabait sila sa akin dito, kung Si Black Sander muna, subukan natin.
Kasi yung hindi naman alam.
Black Sander.
Pero napapaganda ko pang design yan.
Ah, hindi siya masyadong mabait. Si Whitey, Whitey.
Ang di ko na lang natututunan dyan yung mga switch na sa baba.
Yan, mabait si Whitey. Napos ko. Yan. Si ano, si
Ay, three-way.
Oh, tapos sa taas.
Pilay.
Pwede mong i-off.
Yun ba yung malakas
Ah, Pilay, mabait din.
Pag tumaas ka naman, pwede mong buksan.
Napos ko.
Yun ba yung magaling kanina na ano?
Patay buhay. Ay, yun ay tinatawag na may common line.
Ano pala yan?
Hindi ko pa nagagawa.
Isang, ang hotline nun ay dalawa.
Yan, mabait din siya.
Yung isa nun
Ko kilala yan.
Kaya da.
Kasi ganda, ganda. Ganda. Ganda, ganda yan eh.
Alam mo, sa totoo lang,
Bigyan ng premyo, bigyan.
Si Black Sander lang, medyo hindi natin
ilaw
Bigyan premyo.
Black Sander.
lahat at ako'y nakainom na.
Ay, nahipo din natin si Black Sander ngayon.
Yung isang ilaw, kaya kong kontrolin ng apat na switch o lima.
Bumait na si Black Sander. Yan. Mga kaibigan ko ngayon sila ngayon kasi
Isang ilaw.
Hindi ko pa alam kung paano yan.
Oh, ah.
Ang gagamitin mo rin may four-way switch ka doon.
oh, yan, yan. Oh, galing. Galing ni Pilay, kahit si Pilay magaling. Ay, yun, hindi ko pala, ano,
Ito.
Hindi ko pa na mga ordinary na.
Mukha yata ito ay ano.
Mag-ano ka, mag-search ka sa YouTube.
Diba, mga mabait din sila.
Bakit
Anong pangalan ito resort na to?
Yan yung mga bagong kaibigan kong aso dito.
pag-electrical doon. Ay, napakasimple lang. Ako nakukuha ko yun.
Kahit ngayon ko lang ito mga kilala.
Alam mo, habang ako'y nagkakuha, habang ako'y naroon sa kubo ko ron, di ba yung kubo ko ron mataas?
Kaya naglaboro kami volleyball.
Yan.
Pag